<clears throat> Yan, muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Ah, pag-usapan po natin or pagnilay-nilayan po natin yung nangyari sa atin ngayon na eh, bumabaha, bumabagyo, at nagkalat ang basura. No? So, pag-usapan natin yung yung tungkol sa mga basura, tungkol sa pagbaha at kung ano ang sakit na makukuha natin dito. Okay? So, sa basura, ayon sa datos ng Metro Manila, nakadeklara ang malaking halaga ng basura araw-araw noong nineteen, ah, twenty nineteen, ang basura sa Metro Manila ay umaabot sa mahigit na nine, nine, ah, nine thousand three hundred tonelada bawat araw. So, ang laki. Kung isasaalang-alang ang isang linggo, ang basura ay maaaring umabot ng humigit kumulang sixty-five thousand one hundred tonelada. So, sobrang dami ng basura. Ngunit may mga pagkakataon din na mas maraming basura ang nakokolekta dahil sa mga sa mga bagyo o habagat. Halimbawa, matapos ang pananalasa ng habagat at bagyo Carina, nakolekta ng M D A ng eight hundred seventy toneladang basura sa Metro Manila. Mas malaki ng sobra, diba? Sa isang araw. May mga, ah, <clears throat> may mga dokumento din ang nagsasabi ng M D A nakakolekta ng mahigit four hundred truck ng basura sa mga estero sa loob ng isang linggo. Gayunpaman, walang eksaktong bilang toneladang basura na nakolekta sa Metro Manila sa loob ng isang linggo. So, magkaganon pa man, ang laki ng basura na nakokolekta araw-araw sa buong Metro Manila. At kung mapapansin nyo din, ang dami pong basura na nagkalat po ngayon sa kalsada, gawa ng ang mga tao ay eh, parang natural na lang sa kanila ang magtapon ng basura kung saan-saan. So sana maging aware tayo na yung mga pinagkainan natin, yung mga bitbit natin, mga plastic, mga candies, no? Yung mga, ah, basura natin, eh, wag nating itapon kung saan-saan, no? Wag maging likas sa mga Pilipino ang pagtatapon ng basura sa kalye, mga plastic bottle, mga pinag-inuman ng, ng juice, ng coke, ay ng soft drinks, no? So iwasan natin kasi, ah, ayan nga po, nagdudulot po siya ng baha kung saan-saan, no? Maraming issue na na political, pero sana nabibigyan nila ng sapat na atensyon itong flood control at pagbaha sa Metro Manila kasi kung ganyan pa lang ngayon, paano pa sa hinaharap? At yung mga tao mamamayan, eh, tumulong tayo na huwag tayo magtapon ng, ng mga basura. Manita tayo kapag may nakita tayong nagtatapon ng hindi tama sa basurahan. In a nice way, no? No? So, ayon sa mga ulat, maraming lugar sa Metro Manila ang binabaha ngayong twenty twenty-five dahil sa habagat na Bagyong Crising. Narito ang ilang mga lugar na apektado. Mga lugar sa Maynila: Roxas Boulevard, binabaha ang southbound malapit sa Pedro Gil. Taft Avenue, binabaha ang northbound malapit sa Pedro Gil at United Nations Avenue. T M Kalaw Avenue, binabaha ang westbound. Padre Faura, umabot sa gutter deep ang baha mula sa Padre Faura hanggang U N Avenue Station L R T. Taft Avenue, binabaha ang N B I España Building, Blumentritt at Pres Quirino Avenue. Mga lugar sa Quezon City na binabaha: Waling-Waling Street, lagpas dibdib ang baha at sa Roxas District. Umiwas po kayo, no? Para hindi po kayo ma-stranded. Para di rin po masira yung sasakyan nyo, no? Commonwealth University Avenue, ga-, gutter deep ang baha sa eastbound. Araneta Avenue, madalas binabaha. So sana ma-, masolusyonan to kasi yung area nun is marami talagang tao. At saka papunta sa Quirino Hospital. So sana nabibigyan ng, ng pansin. Banawe Avenue, madalas binabaha. EDSA near Camp Aguinaldo, madalas binabaha. Commonwealth Avenue, may baha dahil sa naka, nakaharang na poste ng M R T seven at basura sa drainage. Mga lugar sa ibang lungsod: Valenzuela City, binabaha ang ilang bahagi ng MacArthur Highway, C, C. Santiago Street, G. Lazaro at Gov West Pascual Avenue. Malabon City, binabaha ang ilang barangay tulad ng Panghulo, Hulong Duhat, Concepcion, Catmon, Tanong, San Agustin at iba pa. Catmon, yan yung mga nag-viral dati na nakakahuli ng isda. Ay, pwede ka mahuli ng isda while naliligo sa swimming pool. Navotas City, lagpas gutter deep ang baha. San Jose hanggang sa M. Noval, Panulukan, E. Tuason Street. Mandaluyong City, gutter deep ang baha sa EDSA Shaw Tunnel northbound at may, Maysilo Circle. Makati, binabaha ang ilang bahagi ng Washington Street at Pasong Tamo Street. So nakarating na rin ako sa Pasong Tamo. Medyo mababa yung lugar. Pasong, Pasay City, binabaha ang ilang bahagi ng Roxas Boulevard at Buendia Avenue, yung sa Taft. Las Piñas Bin City, binabaha ang ilang bahagi ng Tiangao Road, Real Street at Gatchalian Avenue. Parañaque City, binabaha ang ilang bahagi ng Sucat Avenue. At Muntinlupa City, binabaha ang ilang bahagi ng National Road near City Hall. So yan po yung mga lugar na binabaha at epekta-, apektado po ngayon, no?
So pag-usapan naman natin ang nakukuhang sakit dulot ng baha. Ito na po yung pinaka main topic natin, yung mga nakukuhang sakit. So, kapit po kayo at alamin natin yung mga sakit na akala nyo eh simple lang pero sobrang laki ng gastusin. Ang mga ang baha ay maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng sakit at problema sa kalusugan. Narito ang ilang mga karaniwang sakit at kondisyon na maaaring makuha sa baha. Waterborne disease. Ang baha ay maaaring magdulot ng kontaminasyon ng tubig na maaaring magdulot ng mga sakit tulad ng cholera, diarrhea, dysentery, hepatitis A, typhoid fever. So yan po yung makukuha nyo sa baha. At meron pang part two. Vector-borne disease. Ang baha ay maaaring magdulot ng pagtaas o ng populasyon ng mga lamok at iba pang insekto na maaaring magdala ng mga sakit tulad ng dengue, malaria, Zika virus. Skin infection, number three, ang baha ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng mga sugat ng impe- impeksyon sa balat tulad ng leptospirosis, fungal infection. Meron din para sa baga, respiratory problem. Ang baha ay maaaring magdulot ng pagtaas ng allergen at irritant sa hangin na maaaring magdulot ng problema sa paghinga tulad ng asthma at bronchitis. Number five, mental health problem. Ang baha ay maaaring magdulot ng stress, trauma, pagkaka- pagkabalisa na maaaring magdulot ng mga problema sa mental health tulad ng anxiety, depression, post-traumatic stress disorder o P T S D. So yan po yung mga makukuha nating sakit dulot ng baha. So sana po eh mag-ingat po tayo kasi hindi po biro na lumusong sa baha at nag-i-enjoy pa tayo, no? Yan ay pwede nating, ah, pagkunan ng mga sakit, no? Kung ayaw nating ma-hospital, umiwas po tayo sa baha, no? Kung mapapansin natin na aabutin yung bahay natin, eh lumikas na po tayo, pumunta po tayo sa ating L G U, sa barangay na kung saan meron po silang designated area na pwede tayong, ah, ilagak or s- pwede tayong manatili muna habang yung bahay po natin eh lubog o yung lugar natin eh lubog sa baha, no? So yun lang po ang dapat nating malaman at mag-ingat po tayo. At bilang panghuli, yung tungkol po sa ating mga basura, kung bakit ang titulo natin ay basura at baha o baha at basura. Ah, sa, sa Sa henerasyon ngayon, sa sa mga nangyayari ngayon, eh, kahit yung mga lugar na hindi inaabot ng baha noon ay binabaha na ngayon. Ah, maging tawag pansin ito sa atin at sa mga, ah, namumuno sa pamahalaan na sikaping magkaroon ng maayos na tugon sa flood control, sa drainage system, sa sa pagpapa pagsasaayos ng mga basura natin na magkaroon talaga ng direksyon 'no, na hindi na magkaroon ng baha pa kasi, ah, malaking abala at malaking, ah, problema ito ng pamahalaan kung lumala at hindi magkaroon ng solusyon sa sa hinaharap. Kasi kung walang direksyon or walang focus sa problema na haharapin natin sa hinaharap, I'm surely na maraming maapektuhan at maraming mangyayari na hindi inaasahan, 'di ba? Huwag naman sana. Ang atin, eh, magkaroon ng focus ang ating gobyerno at pamahalaan tungkol sa mga ganitong issue na alam naman natin na ito ay gawa ng kalikasan at hindi naman natin ginusto at inaasahan, pero pwede natin agad 'tong, ah, magawan ng paraan habang hindi pa lumalaki o hindi pa nagkakaroon ng mas malaki pang epekto sa atin 'no. Sana, ah, yung tungkol sa basura, eh, lalo na lalo nilang pagpursigihin na mag-edu-educate bawat barangay 'no, bawat asosasyon tungkol sa basura para <clears throat> dun pa lang sa maliit na pamayanan ay nasusugpo na yung pagtapon ng basura sa gilid, sa kanal, 'di ba, sa drainage. Ang ang ganitong sistema kasi kung naabisuhan ang bawat asosasyon, ang bawat purok, ang bawat barangay 'no, dun pa lang sa ma- sa maliit na komunidad, eh, maitaguyod yung yung knowledge tungkol sa basura, malamang siguro mababawasan. Hindi man ganun ka- kabigla pero mababawasan yung pagbabara ng kanal 'no. Maiiwasan yung yung malaking epekto ng ng basura kung tayo mismo sa maliit na pamayanan, sa komunidad, eh, magtutulong-tulong para hin- masawata yung ganitong senaryo 'no. Mas maganda na simulan sa asosasyon kaya tayo nananawagan sa mga asosasyon ng lugar na magkaroon kayo ng mag-conduct kayo ng seminar, hingi kayo sa barangay ng ng seminar tungkol sa basura, kung paano niyo, ah, ah, magiging pera ang basura, paano i-segregate ang basura, recycle. So dun pa lang, eh, magkaroon na kayo ng ehekutibo or magkaroon kayo ng mindset na na Mabawasan natin yung basura at yung pagtatapon ng basura sa kanal, sa kalye, sa lansangan na magdudulot ng baha sa hinaharap, 'no? Kasi ang tagal ma-discongest yung basura, ang tagal niyan matunaw, ang tagal niyan ma ah, mawala, 'no? Kapag yan ay nailagay na sa tubig, ma matagal na yang matagal na yang makuha kasi hindi naman araw-araw naglilinis ng drainage natin dahil sa malaking abala at matrabaho ang paglilinis ng drainage. Kung araw-araw lilinisin, ang laki ng drainage, 'no? Sa atin pa lang sa pamayanan, sa asosasyon, magkaroon na kayo ng co- conduct ng seminar, 'no? So wala tayong pinapatukuyan na politiko at tayo'y, um, umaasa lang na sana ay magkaroon ng, ng konting palo doon sa ating mga, ah, pamunuan, sa ating, ah, nasasakupan. At the same time, tayo mga Pilipino, tayong, tayo mismo na nasa loob ng, ng asosasyon, eh magkaroon ng ano, ganitong pag-iisip na dapat eh makatulong tayo sa ating komunidad, no? Sunod ay yung pagbaha. Yan. Yung pagbaha, eh, ingat-ingat talaga tayo kasi hindi natin inaasahan kung gaano kalakas yung flow ng tubig, no? Hindi natin inaasahan kung, ah, ano ang buhos ng ulan, kung gaano katagal, kaya mag-ingat-ingat tayo, no? So yun lang guys, at sana, ah, panatilihin nating ligtas yung ating kapaligiran, ang ating sarili, at makaiwas sa anumang sakit, no? Yun muli, ah, maraming salamat sa nanonood, sa nag-like. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye! Salamat po sa panunood.